Ania ta karon sa lungsod sa Bien Unido tungod kay nag-launching sa programa na Benteng Bigas na mayroon na sa atong probinsya sa Bohol. Niya ta dinhi kuyog nato ang atong mahal na Presidente Marcos o si Secretary Laurel o ang mga kadagkuan sa D A tungod kay ilang gipakita ang suporta sa programa. Usab ang provincial government midawat usab sa ilang gihatag na mga programa aron ato gyud mapaabot sa mga katawhan.
Nandito po kami lahat upang ah, pagmasdan at ah, tignan itong aming ah, pag-distribute ng ah, dalawampu piso kada kilo na bigas na dito sa Kadiwa namin. At ah, at tinitignan natin na lahat ng mga qualified na dapat makatanggap ng twenty pesos per kilo ay ah, nabibigyan.
This is really a program of the president himself. And now he, we are launching here in Bohol. Isa ni siya sa iyang campaign promise. This is now the reality. However, ang una gyud nato nga serbisyuhan is ang marginalized sector of the society, the four P's beneficiaries and of course senior citizen and such others.
Kami, murag dito jud ang kuan amo ang panguan dito pang nga nabuhi kay tungod sa kamahal. Nalipay mi dako nga niya anay gihatag namo nga gi kuan ang twenty ang kilo. Wala kami ni anhi gud mi.
Dako ni katabang sa katawhan, especially sa daily nga intake sa bugas kay makahatag nig barato nga bugas. So ang uban nga para bugas unta sa katawhan sa Bien Unido, mapalit po to nila para sud-an nila. At least matabok ang adlaw-adlaw nga pinahanglan sa pagkaon.
Pasalamat ko nako sa ato ang gobernador nga si Aris Aumentado o sa atong President Bongbong Marcos.